Si Marga. Mm. Yan guys, kaimito. Mm. Mm. Super sarap. Season ngayon ng kaimito guys. Mm. Nung araw, ako ang umaakyat sa puno nito guys. Naman tatay ko. Kapag nag-harvest, maramihan, ibinibinta. Tapos ngayon, binibili ko na lang. Guys, mm, makatas. Mm. Milky, milky. Parang ano ang gatas niya. Talo ang ano. Ang apple. Mami. Ito naman, violet. Ito. Mm, ito. Sarap. Ito yung laman ng violet.
Namin buto. Mm. Ano? <laughs> Ito. Nano ko, mas ma mas matamis itong green kaysa violet, matamis. Mas masarap pag sa taas ng puno ka nito. Doon ka manginain sa itaas. Akyat ka sa puno, tapos haharbis ka. Ito, oh, mas maano siya, mas matamis. Hmm. Season ngayon ng ano to, star apple, kaimeto. Hindi ko alam kung ano sa ano to English, basta kaimeto. Kaimito. <laughs> Yan, mas matamis, ang nabili ko, mas matamis yung green.
Oh.
Mm.
Ah.
Sarap.
Basahin mo yung message ko sa'yo.
Mm. Yung pinaka, ano niya, sap, tamis.
Yeah.
Salamat guys sa panonood. See you in my next video.